guys ini satu tahu Coffee in the morning Milo saka gatas ya guys Milo saka gatas Nice. eh, coffee coffee guys coffee at uh, tayo ng kwan mm, konti lang pag nag ako guys konti lang may milo naman at saka gatas eh yan Asokal guys, wala na. Hindi na di na din ako nag-aasokal. Uh, okay na yung gatas at saka Milo. Ayan. As, lagyan ng Kamera ano, yung camera. Ha. Okay na. Ang na tubig. Ah. Tapos, Guys, tikman natin. Wow, sarap. Coffee and the money.